Eugene Ray. Good afternoon, idol. Like this, thank you. Pa-play po yung bagong video. Advance Happy Halloween. O sige, sige, itatry kong ano ha. Hindi ka naman nagsasalita eh. Teka lang, nagloloko yung aking tripod ah. Ano ba ang kukunin ko? Yung isa o ito na lang? Nakita ko na yung pangalan mo eh. Ito, chinecheck ko. Teka lang, ayos ko ha. Elsa Osaka, Elsa Osaka. Eugene Ray. Iaano ko ha. Nagcha-charge lang ako ng isang ano, sandali lang. Hmm. Naka full play playlist sa akin ha, Elsa Osaka. Andiyan dyan ano, sa laptop na isa sa maliit. Apat kayo dyan. Si G. Sinaida, ikaw, si Gemini, at saka si Lori N. Desen, ano to? Desenotes Forever ba to? Stop vaping. Ito na si Bernice. Oh, Bernice, nandiyan ka na. Naka-play ka na rin, oh. Ayun, oh, tignan mo. Pang ilang ka? One, two, apat sa baba. Ikaw yun.
Ikaw yun. Eh, no? Kumakain ka ba doon o nagkukwento ka? Ayan, no? Nagcha-charge lang ako ng sa laptop eh. May, may naka-play dyan na apat katao pa. Mhm. Ipin ko lang sandali ito. Ito, mahilig to sa pin eh. Kaya ipin na lang natin yan. Andiyan dyan ka pa, El Susaka, nandito sa laptop. Nagcha-charge lang ako kay nila Sinaida. Sinaida, Gemini, at saka si Ma'am Lori. Lori N. Nagcha-charge lang ako sandali. At dito, eh, yung anim na yan, eh, si ano yan, tawag dito, si Banji. Oh, baka makandidate na yung ma, naka, naka ano, naka-waiting sa money na. Handa na lang mag-apply. Ay, nako. Mhm. Ang dami natin bago diyan kasama. Dikitan nyo lang. Hindi ko maibabato si ano eh. Si Ilongga eh. Saan ba si Ilongga? Ayan na si Ilongga pala oh. Ayan, dikitan nyo lang si Ilongga. Mhm. Ay, mami. Ah. Kati ng surgery ko. Ayokong kamutin eh. Bakit si Ilongga jowa ni Ilonggo? <laughs> Nandoon ako kay ano, kay uh, kay Banji at saka kay ano, kay Ricadit, tapos kay pangalan nito. Cha-charge lang ako sandali. Pangalan nito. Kay Aweng, naka-B G ako, tapos kay Gina, tapos kay Marilyn, tapos kay Yoga. Ayan, di kita mo yan, oh, si Bernice, oh. Si Bernice, di kita mo.
Yan, dikitan mo. Ang kati ng surgery ko. Ano ba gagawin ko dito? Kakamutin? Ang kati ng surgery ko, mami. Si May, ang gandang hapon po. Mm, hapon, May. Sa'yo hapon, sa akin alauna na. Alauna na ng madaling araw. Gamitan mo ng steel dad. Yeah! Ambot ah. Di nga ang kate. Tignan mo ang kate, oh. Oh, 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 ayan, oh. Mm, ang kate, oh. Mm. Ang kate ng surgery ko. Mm. Sobrang kate. Di atay, ano kaya gagawin ko? Ayan. Sampu lang ang kaya nung ano mo, May. Baka sampu lang talaga kaya nun. Ilang inches ba yon? Kung mga twelve inches lang na laptop yon, I think maybe ten. Kasi itong aking maliit eh, yung eight inches ko na ano eh. O six inches mahigit lang yan. O eight, o seven. seven ang nalalagay ko lang, anim. Maximum na yung anim na yon. Pero masyadong ano na, hindi na makita yung dikit-dikit. Aquarius girl. Mhm. Kamusta na, Aquarius? Teka, ihanap kita ng espasyo. Sandali ah. Kukuha kita ng espasyo.
Mega love shout everyone. Di kita si Aquario, si Bernice, si September. Baka may dumating pa dyan, November. <laughs> Okay. Mami, ang kati talaga ng ko. Ng surgery ko. Galing din ako kay Rose ninety-two. Ang dami ko pinuntahan, ano. Hindi ko talaga matiis. Hmm, tignan mo, ang kate. Hmm? Talagang ang kate. Mm, Diyos me, ang kate talaga ng puso ko. Ayan, ang kate, oh. Giatay. Ano ba gagawin ko? Kakamutin ba o hihimasin lang? Makati siya, makirot. Ito yung bakal, oh. Yung parang piso. Giatay. Ang kate. Anong gagawin ko? Kakamutin? Ayokong kamutin eh. <laughs> Mga kay, mami, mga kaibigan kong Russian, niyayaya ko maglaro ng Roblox. Yung mga Ukrainian na kaibigan ko. Ah, Bernie, where are you? I told you you add me to Roblox. Dude, I'm busy. <laughs> Ito, ito mga Bolshevik na ito. Niyayaya ako maglaro ng Roblox. Ayoko. Abutin tayo madaling araw. Walang kwenta. Uumagahin tayo dyan, walang kwenta. Ando doon ako, huling pinuntahan ko si Marlene. <laughs> Ay, nako Diyos, may tawa ko ng tawa dito kay Marlene. Nagba-vlog, nakatuwad na rin. <laughs> Ang dami niyong naka-play, oh, naubos six, nine, twelve. Tatlo na nalalaglag, ah. Sa kabila pa, nadagdag ko lang doon si Bernice, oh. Isa lang ang nalaglag doon, si Marlene. Ang pinalit ko kay Marlene, yan, si Bernice.
Mamaya pagka may nalaglag dyan, papalit ko naman si Aquarius. Asa na si ano? Asa na si pangalan ito? Si Claire Lagasca. Ayan oh. Sabi niya, pagtripan ko daw siya. O ayan, Claire. Tignan mo yung video mo. Sabi mo, pagtripan kita, ayan. Pinlay ko yan. One to sawa yan. Siguro kung mga tatlong tao ka dyan, tat apat. Si Elsa Osaka, nandiyan din, tsaka si Sinaida. Magcha-charge lang yan, Elsa. Mamaya, i- i- i-open ko kayong apat na nakalagay dyan. Si Ma'am Ella Lori N, tsaka si Gemini, G. Sinaida, tsaka ikaw, Elsa Osaka. China-charge ko lang. Pagkatapos ng charge niyan, ipi-play ko uli yan. Automatic naman yan kahit na nagcha-charge yan. Nag- Nag-automatic play yan. Tuloy-tuloy yan kahit na ba yung laptop. Simple Imelda, nandito rin. Thank you po. Ba, nag-message pa rito. Dito ka manood, Simple Imelda. Ayun ang video mo, oh. Tapos si Marjet, andiyan dyan din. Ay, nako. Baka hindi ako mag umabot na isang oras, baka mag forty-five minutes lang ako. Nag-aantok ako eh. Tsaka makirot ang aking surgery. Alam ba kung bakit makirot ang surgery? Two days.